Umaga na naman. Benok, ano ba yan, Benok?
Pupunas.
Ah, kaway, pang YouTube ah, bukas ah.
Kabaw! Hmm. Wait, wait, alam mo yung...
Kaway! Pang YouTube yan, lalagyan natin sa YouTube yan ah. Kaway lang kayo dyan ah. K K, kaway, ano masasabi mo sa pag-akyat natin grota? Ikaw, Gaba, ano masasabi mo sa pag-akyat ng grota?
Pampa.
I-upload natin sa YouTube yan.
Marami daw ano, kandila.
Ampa, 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 ampa.
Marami daw kandila.
Apa, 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 apa.
Naka-reserve na yan, oh.
Pakita yung mga tao, boy. Maraming tao. Nag-prepare.
Ah, karera serve lang. Basilio, big video si Basilio.
Eh, sampa, sampa.
Basilio, kumaway ka, ano masasabi mo sa pag-akyat ng grota?
Ah, muna yan, oh.
Hey!
Tukod mo muna.
<laughs>
Ten. Ah, boy, ikaw ba yan?
Ah, ano masasabi mo sa pag-akyat natin ng grota?
Ay, naka-reserve na.
Ngayong taon.
Ayan na, busog na busog.
Ay,
Ente, ente, ente. Ampa, ampa.
Shinji, nakita mo naman yung game card.
ah, yung SIM card, Sinji, nakita mo na ba?
twenty lang, oh.
Intindi mo yung SIM card, gago.
twenty lang.
Tayo mo.
Ah, Manya, ikaw magkumuha. Dahan-dahan lang, huwag mo nang pipindutan. Ako na bahala mag ano niyan. Kamusta ba?
Ampo, ampo, ampo.
Ano?
Kuya K K, Kuya K K.
<laughs> Maalis na yan.
Iglesia ni Cristo.
Basilio.
Iglesia ni Cristo nga
Patayo-tayo.
Dahan-dahan lang, ano, huwag mong bibilisan yung baling ng ano, dahan-dahan lang.
Laro-laro.
Tay, ano masasabi mo sa pag-akyat natin ng grotto ngayon? Tay, bising-busy ka sa paglalaro ah.
Eh, masayang malungkot.
Pare.
Oh, nakita na ba yung SIM?
Pare. Di pa nga.
Hindi pa.
Eh, malungkot.
Pare, oh, pwede sa itik.
Ah.
Generics Pharmacy.
Oh, di ba yung sa may...
Kaya tana ng grotto mga bro.
O, yung D J, D J kami natin. Gago basa.
Kaya ano masasabi mo sa pag-akyat ng grotto, i-upload sa YouTube to para meron tayong ngayong taon. Nakaraan na, ikaw, Tor, ano masasabi mo?
What do you say?
Den, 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 den.
What do you say? Ah, ah, ah!
Grota, pag umising. Dito pwede. Oh!
Teka, pa-upload sa YouTube bukas ah.
Pagkape muna.
Ay, ano kayo?
Eh, magkape daw kayo. Oh, check ko, agis.
Check pa, oy! Nagkakasunod na, oy!
Hoy! No, mag-i-stasyon ba kayo?
Sunog!
Tulog na.
Tibay na tulog. <laughs> Ay, lumipat pa si Kabudan ah.
Konsyal! <laughs> Mayor! Gising na!
Umaga na naman, kailangan na namin umuwi at magpapahinga na.
Ah! Tangina ah.
Ay, Kabaw, gising na dyan ah.
Bangon!
Ah, naglalabasan na.
Kaya si Chekwa, oh, gising na.
Ano?
Chekwa!
Gabing-gabi. Kaninang, ga- kaninang madilim yun, naka-shades pa yan ah.
Ay, pakain naman. Chekwa!
<laughs> Ko.
Morning in check.
Yan ang ano, yan ang taong namamalantsang naka-shades.
Yan ang taong walang panga pero may muka.
Makikita nyo po ang mga tao sa grotto na pauwi na. May A K pa.
<laughs>
Sarap ba tulog?
Wow. Ha?
Temptation of what?
Ang te- temptation.
Ay, kaya yung mga bakla ron.
Wow.
Mga bakla ron.
Sa Ayo, temptation. <laughs> Macjo, kaway, ano masasabi mo? Sa pag-akyat natin ng grotto ngayong taon.
Eh, gwapo pa rin.
I-upload ko mamaya ata pag nakasagap akong wifi mamaya. Kaway, oh. Kamusta na kayo dyan, mga brad? two thousand fourteen na, kaya namin ng grotto. Kamusta? Sa susunod na taon, sama kayo.
Kami, ala.
Pa kayo.
Nanawagan po kami.
Interview, ala, interview.
Wala ba kayong sasabihin dyan?
Okay na kami. Daming magandang babae.
Kaway, oh. Ayun, litaw ang puso, do. Gandang babae na, litaw ang puso, do.
Hindi maganda yun. Litaw ang puso eh.
Ganda ang lalaki, oh.
Kulang sa putol yun.
Ito po ang estatwa ng Kristo na hindi natapos, na-reject.
Daddy, bigyan mo yung ano, photo bomb.
Nak ng Dodi yan. <laughs> Okay na, okay na.
Kere, kere, reserve lang ah.
Baklasan ako. May nasa lupa yata.
Sabi na lang.
O, bukas na lang. Paalam. <laughs> Ayun. <laughs>